Sa kuha ng CCTV sa tapat ng isang hotel sa Barangay Legarda, Burnham, Kisad, Baguio City, pasado alas 5 na madaling araw kahapon, March 21, makikita ang gray na sasakyan na nakaparada at nakabukas ang bintana nito. Makikita rin ang driver na tulog at nagpapahinga. Sa kabilang parte ng kalsada, makikita ang pagdating at paghinto ng itim na sasakyan. Maya-maya pa, makikita ang paglabas ng isang lalaki na naka-denim jacket at nakasuot ng bonnet. Nilapitan nito ang sasakyan at nagmasid-masid. Nang makitang bukas ang bintana ng sasakyan at walang taong dumadaan, dito na niya binuksan ang pinto at dumating ang isa pang lalaki. Dito na raw nakahalata ang mga staff ng hotel at nang kumprontahin ang inakalang kasamahan ng driver, mga kawatan pala. Nang mabuko ang modus, napakaripas ang takbo ang dalawang sospek.
Akala nung guard namin, kasamahan lang nila yon. Nung time na nag-bonnet na yung isang lalaki sa kanila, na nasa CCTV rin, lumabas na yung guard namin, tinanong niya kung, sabi niya, "Kuya, ano yan?" Sabi niya. Biglang nagsitakbo yung dalawa.
Agad nilang ginising ang driver na lasing pala.
Hirap siyang magising sa kalasingan, pero nung time na nalaman niya yata, hindi ko lang sure kung nagisingan din siya ng buhay. May nakuha daw silang iPhone na cellphone. Ayun, hanggang ngayon, iniimbestigan pa rin naman yung
Ang masaklap, ilang metro lamang ang pinangyarihan ng pagnanakaw sa isang police station. Agad tumawag ang security guard ng pulis pero nakatakas na ang mga sospek.
Ginising pa nung guard namin yung driver. Sa hirap niyang gumising daw, pumunta na siya ng tumakbo yung guard namin sa police station para i-report. Agad naman nilang pinuntahan yung nangyari.
Hawak na ng Baguio City Police Office Station 5 ang kaso pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag dito. Magsasagawa pa ang mga pulis ng investigasyon para makilala ang dalawang sospek. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.